Habang ikaw malamang ay kumakayod para sa minimum wage na baka nasa 16,000 to 17,000 kada buwan, alam mo ba kung magkano ang magiging sahod ng presidente sa Pilipinas? 451,713 pesos kada buwan yan. Eh ang vice president, alam mo ba? Well, 398,686. Ang isang senador, 334,059 pesos. Well, huminga muna tayo ng malalim. Kasi nung una kong nakita yung mga numbers na yan, ang unang pumasok sa isip ko, wow, ang sarap ng buhay, di ba? Pero let's do the math. Kasi yun naman talagang masakit. Yung 451,713 ng presidente, that's around 27 times the monthly minimum wage. 27 beses yan. Para kitain mo yung isang buwan na sahod niya, kailangan mo magtrabaho ng halos 2 taon at 3 buwan nang walang kain, walang tulog at walang day off. So, kapag may nakikita kang post sa social media na nagrereklamo, na galit na galit sa laki ng sahod ng mga opisyal na to, magigets mo na siguro, valid yung emosyon nila. It feels unfair. It looks excessive. Para silang nasa ibang planeta habang tayo nagbibilang ng barya para sa pamasahe. Pero, at eto yung malaking pero, dito nagiging mas komplikado at honestly, mas nakakainis yung kwento. Kasi yung gobyerno, may sagot sila dyan. At yung sagot nila, hindi mo basta-basta pwedeng i-dismiss. Ang tanong, kumpara saan ba natin tinitignan? Kung kumpara sa ordinaryong mamamayan, oo, astronomical yung mga sahod na yan. Pero paano kung ikukumpara natin sila sa mga katapat nila sa private sector? Ayon sa data, ang average na sahod ng isang CEO sa isang malaking kumpanya dito sa Pilipinas ay nasa 384,000 kada buwan. Average pa lang yan. Yung mga top tier talaga, umaabot ng 600,000 to 800,000 pesos a month. Hindi pa kasama dyan yung bonus. Ngayon, tignan ulit natin yung sahod ng presidente. 451,713. Medyo mas mataas lang sa average ng CEO. Yung sahod ng senador, 334,059 pesos. Mas mababa pa sa average ng CEO. Biglang nag-iba yung narrative, di ba? Biglang naging, so hindi naman pala sobrang yaman kumpara sa mga big boss sa Ayala o sa mga BGC. Ang official logic ng gobyerno na nakasulat mismo sa batas ay kailangan nilang gawing competitive ang sahod ng gobyerno para maka-attract ng magagaling na tao. <laughs> Emphasis sa magagaling doon ha. Basically, sinasabi nilang papaano kami makakakuha ng A-level na talent kung ang offer namin ay pang D-level. Ang implication, yung mga taong tumatanggap ng posisyon na to potentially nagte-take pa ng pay cut. Nagsasacrifice sila financially para lang daw maglingkod sa bayan. At ito yung part na sumasakit yung ulo ko kasi parehong totoo ito. Sobrang laki ng sahod nila kumpara sa atin. Pero sakto lang o baka kulang pa kumpara sa mga mayayaman sa private sector. It's a paradox. Isang sweldo na sabay-sabay na sobrang taas at hindi naman pala ganoon kataas. So, ano ba talaga? The answer is, well, I don't know.
Ang pagnanavigate sa dalawang katotohanan yan ang buong kwento ng sweldo sa gobyerno. So, papaano ba tayo umabot sa ganitong level ng sahod? Hindi naman to parang magic na isang araw, boom! Ang laki na ng sweldo nila, di ba? May sistema. At yung sistema ay produkto ng dekada ng reform. You see, before 1989, imagine nyo parang divisoria yung gobyerno. Kanya-kanyang presyo, magkakaibang ahensya, magkakaibang pay scale. Pwede yung isang direktor sa isang department, doble ang sahod sa direktor na kapareho niya sa trabaho sa ibang department. Magulo, unfair, at sobrang hirap i-budget ng gobyerno. Kaya naman, noong 1989, isinabatas ang Republic Act 6758 o yung Compensation and Position Classification Act. Ito yung nag-imbento ng salary grade system na pamilyar na tayo ngayon. Mula SG1 para sa pinakamababa hanggang SG33 para sa presidente. Ang goal ay, well, equal pay for work of equal value. Simple, logical, at maganda pakinggan. Pero syempre hindi dyan nagtatapos. Yung batas na yan naging Salary Standardization Law o SSL. Nagkaroon ng SSL 1, 2, 3. At yung pinakahuli, yung SSL 5 na naging batas naman noong 2019. At ngayon yung SSL 6 na under executive order lang nag-umpisa nitong 2024. At dito papasok yung diskarte ng gobyerno na medyo mautak. Yung mga salary increase, hindi nila binibigay ng isang bagsakan. Ginagawa nilang tranches. Ay nahati-hati yan sa 4 na taon. Yung sahod na nakikita natin for 2025, yan yung second tranche ng pinakabagong increase. So bakit pa tranche-tranche pa, di ba? Well, dalawang dahilan dyan. Unang-unang fiscal, para hindi mabigla yung national budget. Dahan-dahan ang pag-absorb ng gastos. Pangalawa, at para sa akin ito yung mas importante, political. Kapag ginawa mo siyang gradual at predictable, nawawala yung shock value. Naging administrative process na lang siya. Hindi na isang malaking at mainit na issue. Nakakapag-claim na ng credit yung administrasyon para sa isang malaking pay raise. Pero unti-unti yung paglabas ng pera. It's a political savvy way to manage a very sensitive issue. Pero syempre, Pilipinas to. May batas pero laging mas gusto ng exception. Habang ang goal ng SSL ay standardization, ang Kongreso puno ng mga panukalang batas na gustong itaas ang sahod ng certain groups. Mga guro, mga nurse, at gets naman natin yan. Pero ang mas revealing ay yung mga attempt na i-exempt ang mga ahensya tulad ng BIR at Bureau of Customs sa SSL. Ang logic nila, well, kailangan daw ng mas malaking sahod para hindi sila matempt sa korupsyon. Isipin niyo yun, ang mismong gobyerno may parte na umaamin yung standardized na sahod baka hindi pa sapat para pigilan ang katiwalian sa mga ahensya na basang-basa sa pera.
Pero parang sinasabi nila na ganito, yung batas natin maganda yan, pero hindi uubra yan dito sa amin. And that tells you a lot about the system. Okay, so, ito na yung tanong ng bayan. Ang tanong na laging lumalabas kapag pinag-uusapan ng malalaking sahod na to. Does this imply corruption? Dahil mataas ang sahod nila, ibig sabihin, corrupt sila? O dahil mataas ang sahod nila, dapat hindi na sila corrupt? Yung common sense sa teorya na ginagamit din ng gobyerno as justification ay kapag binayaran mo ng maayos ang isang tao, mas maliit ang tsansa na magnakaw siya. Again, mas maliit. Kasi bakit ka pa magre-risk na mawala ng magandang trabaho at reputasyon para sa kakaunting lagay? That makes sense naman, di ba? The fair wage theory. But, ito yung big but, hindi ganun kasimple ang buhay. May isang sikat na pag-aaral na ginawa sa Ghana. Dinoble ang sahod ng mga pulis. Ang ini-expect ng mga researchers, bababa ang pangungutong. Ano nangyari? Hindi lang bumaba, tumaas pa yan. Tumaas ang frequency ng panghihingi ng bribe at lumaki pa yung halagang hinihingi nila. The audacity there, di ba? Parang sinasabi ng mga pulis, doble ang sahod ko, dapat doble din ang lagay sa akin. It shows na hindi lang pure economic calculation ng corruption, may psychological effect din yan. At dito pumapasok ang isa pang mas malalim na research galing naman sa World Bank, na para sa akin ito talaga yung susi. Kasi ang problema raw, hindi lang yung taas ng sahod. Ang mas malaking factor ay ang wage inequality sa loob mismo ng gobyerno. Yung agwat ng sahod ng pinakamataas at pinakamababa. Ayon kasi sa kanila, kapag maliit lang ang agwat ng sahod at tinaasan mo ang sweldo across the board, pwedeng bumaba ang corruption. Pero kapag sobrang laki ng agwat, kapag yung increase ng nasa taas ay parang jackpot sa loto kumpara sa barya-baryang itinaas ng nasa baba, pwedeng tumaas pa lalo ang corruption. Bakit? Well, dahil sa konsepto ng relative deprivation. Yung desisyon ng isang clerk sa gobyerno na maging corrupt, baka hindi dahil maliit ang sahod niya in absolute terms. Baka ang dahilan ay yung pakiramdam na sobrang unfair ng sistema. Nakikita niya yung sahod ng presidente, yung sahod ng mga senador, ng boss niya. Tapos sabay, titingin siya sa payslip niya, di ba? <laughs> Kakarampot lang ang tinaas. Isipin mo anong mararamdaman niya doon. Inis, galit, injustice siguro. At doon nagsisimula yung justification sa sarili niya. Ah, ganun pala ha. Kung hindi ako makakakuha sa legal na paraan, kukunin ko sa ibang paraan. Kukunin ko ang para sa akin. So, yung sahod ng presidente, hindi siya yung issue. Ang issue ay yung pakiramdam ng buong makinarya ng gobyerno. Ang nararamdaman ng 99% ng mga government employee na sila ay napag-iwanan. You are creating a system that justifies corruption from the bottom up. At para tapusin natin itong usapan na ito, kailangan natin ng perspective. Okay, so malaki ang sahod nila kumpara sa atin. Okay, so sakto lang din ang kumpara sa CEO. Pero papaano kung ikukumpara natin ang Pilipinas sa ibang bansa?
Pero hindi pwedeng US dollars lang ang pag-uusapan natin dito. Walang kwenta kasi yon. Ang tamang sukat, ayon sa mga experts, ay ang ratio ng sahod sa isang leader sa yaman ng bansa per person. Ito yung GDP per capita. Ibig sabihin, ilang average na mamamayan ang katumbas ng sahod ng leader nila. Yan, this normalizes everything. Ngayon tingnan natin. Sa Finland, isang bansa na sobrang linis ng gobyerno, ang sahod ng prime minister nila ay katumbas lang ng 3.3 na average citizen. Maliit. Sa kabilang dulo, sa Somalia na naging kulelat sa corruption index, ang sahod ng presidente nila ay katumbas ng 62.5 na average citizen. Nakakalula. Parang quantitative proof ng elite capture. At ito na, ready na ba kayo? Ang Pilipinas ay may ratio na 7.2. Okay, sige, mas mataas sa Finland, pero hindi naman kasing lala ng Somalia, di ba? Normal lang siguro. Pero itong pasabog. Ang Singapore, yung global model ng high pay for clean government. Yung bansang sinasabi ng sobrang galing nila at walang corruption. Ang ratio din nila ay 7.2. Ulitin ko pareho. The Philippines and the Singapore. Two countries on opposite ends of the corruption spectrum have the same exact relative pay scale for their top leader. Nung nakita ko yan, <laughs> napahinto ko kasi binabago nito yung usapan. Kung pareho lang pala tayo ng formula ng sahod sa Singapore, bakit ang layo ng resulta? Ibig sabihin, at itong pinaka-importanteng point ng buong video na ito, the problem is not the president's paycheck or the government's paycheck. The salary itself is not the source of our problems. The fact that we have the same ratio as Singapore suggests na baka tama pa nga ang strategy ng gobyerno na mag-offer ng competitive pay. Ang malaking pagkakaiba at ang tunay na sakit ng Pilipinas ay lahat ng bagay na nakapalibot sa sahod na yan. Ang problema ay ang mahinang rule of law. Ang problem ay ang mga institusyon na walang ngipin. Ang problema ay ang political culture na tinotolerate ang katiwalian. Ang problema ay baka nga yung relative deprivation sa loob ng bureaucracy na pinag-uusapan natin. Parang kinuha natin yung isang parte ng Singaporean model, yung magpasahod tayo ng malaki, pero kinalimutan natin yung pinaka-importanteng kasunod, yung ang ipakulong natin ang sino mang magnanakaw, kaibigan man yan o kalaban. At yun ang hindi natin ginagawa. So, to wrap this all up, yung malaking sahod ng mga opisyal natin, it's a rational, if unpopular, policy choice based on market realities. Hindi siya in itself sign of corruption. Ang tunay na problema ay hindi yung presyo, kundi yung kalidad ng serbisyong nakukuha natin para sa presyong yun. So, the next time na may magreklamo tungkol sa sahod ng presidente, maybe the better question isn't bakit ang laki ng sahod niya, but rather, Okay, you pay him that much. Nasaan ang resibo? Nasaan ang resulta? Nasaan ang serbisyo ng katumbas ng sahod na galing sa buwis natin? The salary isn't the problem. It's the standard we should be demanding for that salary. At yan ang tunay na usapan.